Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Arnel Dimapilis. Shout out kay Marboy Ribay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Narinig ni Peigo ang mga salita at tumangala, ngunit bahagyang nagulat ang kanyang mga mata. Sa limang kulay, unti-unting sumisikat ang gininto ang liwanag, tulad ng maagang araw, na direktang tumatama sa mga ulap. Sa gintong liwanag, tila may isang tao at isang Diyos. Dahan-daang bumaba, tingnan mo, tingnan mo. May gintong bilog sa pangitain, at tila may isang tao sa gintong bilog. Ang taong iyon ba? Ang taong iyon ang tunay na Diyos sa alamat. Mabuti, magandang nakakasilaw na liwanag, magandang malakas na presyon. Kapag ang gintong liwanag ay dumating, ito ay tulad ng banal na liwanag na dumarating sa lupa. Lahat ay naliligo dito, at lahat ay lasing dito. Tanging sina Mingyu at Peigo lamang ang nakasimangot at nakatitig sa gintong liwanag, na parang gusto nilang makita ang hitsura ng mga tao sa loob sa pamamagitan ng gintong liwanag. Oo, pwede bang si Han Sanchen? Lahat ng uri ng kulog, makinig sa aking mga utos, ang sining ng limang elemento, sirain ang mundo. Puntahan mo ako. Boom! Sa isang malakas na inumin sa hangin, sa susunod na segundo, ang mundo ay nagiging mapatla. Ang limang ilaw sa hangin ay nagsimulang mag-deform, at ang nagninangas na pula ay nanguna upang kumawala, naging isang malaking apoy, at direktang nahulog sa lupa. Pagkatapos nito, bumukas ang anti-Buddha Chanhei, at hindi mabilang na tubig ang umakay pababa sa langit. Sa itaas ng lupa, isang hindi kilalang unos ang tumaas, at pagkatapos ay sumunod ang lindol. Ang araw ay sumisikat sa itaas ng ulo, at ang temperatura ay tumaas ng husto. Sa isang iglap, ang mga tao sa lupa ay nahulog sa impyerno. Ang ilan ay nasunog ng apoy, tulad ng mga bowl ang apoy, at ang ilan ay natangay ng tubig at gumulong sa tubig. Ang iba ay nahulog sa lindol, nahulog sa mga bitek ng lindol, at nahulog sa kalaliman magpakailanman. At maging ang mga nakakapagpatatag ng kanilang mga katawan, marami sa kanilang balat, na pinaso ng gininto ang araw, ay naglalagnat at nakakaramdam ng hindi komportable.
Ito, anong problema? Nag-alinlangan si Ye Shijun at nabigla. Sa higit sa 200,000 tropa, mayroong patuloy na pag-iyak at hiyawan. Bilang karagdagan, siya ngayon ay nasa malalim na problema, at ang kanyang likas na kalooban ay mahirap na tensyonado ng ilang sandali. Gayunpaman, sa paglingon sa paligid, nakaramdam siya ng kakilakilabot at nagulat na sa oras na ito, hindi kalayuan sa kabilang panig, ang hukbo na dapat mahulog sa lungsod ay matatag na nakatayo sa parang, malaya mula sa araw, apoy, at lahat ng bagay. Hansan, Hansan talaga. Biglang tumili si Mingyu. Oo, sino pa kaya ang figure sa gintong liwanag maliban sa Aaron? Paanong si Han Sanchen? Bagamat matagal nang inaasahan ni Peigo, nang makita niya talaga na ang figure ay si Han Sanchen, ang mga psikolohikal na paghahandang iyon ay bumagsak sa isang iglap. Hindi niya naiintindihan, at hindi niya naiintindihan, kung anong uri ng lihim na pamamaraan ang ginamit ni Han Sanchen, na maaaring humantong sa malalaking pagbabago sa mundong ito. Hindi niya alam kung bakit lilikha ng ganoong kapangyarihan ang isang mortal lang. Ano? Anong nangyayari? Si Peigo ay lubos na naguguluhan. Hindi alam ni Mingyu na may mga bagay pa na lumampas sa kanyang pangunawa. Biglang tumingin si Peigo sa bato na nasa kamay ni Han Sanchen, at nakitang gumagalaw ito patungo dito, at naglabas ito ng limang uri ng liwanag. He murmured at nagulat, "No, no." Nang makita ito, si Mingyu ay tumingin kay Peigo na nagtataka, "Patriarch Pei, ano ang problema? May nakita bang clue si Patriarch Pei?" Hindi nagsalita si Peigo, at ang kanyang mga mata ay nakatitig pa rin sa maliit na bato sa kamay ni Han Sanchen. Ilang sandali pa, bigla siyang umiling, "Imposible, absolutely impossible. Ito ay imposible lamang." Sa huli, medyo naghihysterical pa ang mga salita niya at halos mabaliw. Oo, ito ay imposible lamang. Kahit na, sinabi lang ni Mingyu sa kanyang sarili na walang imposible sa katawan ni Han Sanchen. Ngunit palaging may mga pagbubukod sa maraming bagay. Si Peigo ay matatag na naniniwala na ang nakikita niya ngayon at kung ano ang iniisip niya ay dapat na hindi kasama, o na maaari lamang silang maging dalawang bagay. Nagkamali ako, Patriarch Pei, talk, what did you see? Balisang balisa si Mingyu dito. Bumalik sa katinoan si Patriarch Pei at tumingin sa balisang Mingyu. Bigla siyang nagbigay ng isang mapait na ngiti, narinig mo ba? Ang limang elementong bato ng Diyos.
Storytelling Channel sa YouTube.
Limang elemento bato ng Diyos. Bahagyang kumunot ang noo ni Mingyu. Malinaw, hindi ito binibilang ng maraming pag-unawa, nakakahiya na si Mingyu ay naninirahan sa dagat sa mahabang panahon at hindi gaanong alam tungkol sa lupa. Kamakailan lamang ay naging demonyo siya. Kaya't siya ay medyo hindi gaanong talented at mababaw. Mangyaring bigyan ako ng ilang payo. Ang pinuno ng angkan ng Pei ay nag-aatubili ng ngumiti ng mapait, masyadong magalang ang punong dragon.
Ang limang elementong ito na mga bato ng Diyos ay mga maalamat na Diyos. Huwag mong sabihing wala kang masyadong alam, kahit na maraming tao sa kontinente ay hindi alam ito. Sinasabi na pagkatapos ng simula ng langit at lupa, ito ay puno ng magulong chi. Mula nang buksan ni Pango ang kalangitan, ang itaas na chi ay nalinis at ang ibabang chi ay naging limang elemento. Ang kapangyarihan ng limang elementong ito ay ginto, kahoy, tubig, apoy at lupa. Sa makatuwid, sa teritoryo ng mundo, ang lahat ng puwersa ay nagmula sa limang elemento. Ang bawat isa sa limang elemento ay may sariling Panginoon, at ito ay maglalaro sa abot ng makakaya nito upang maging sariling katawan, tulad ng Diyos ng apoy, Diyos ng lupa, at iba pa. Ngunit kalaunan, kahit papaano, lahat ng limang Diyos ay namatay. Upang maprotektahan ang kanilang sarili, tinurok nila ang sarili nilang dugo sa mga kakaibang batong kinabibilangan nila. Kaya naman, mayroong limang bato, kabilang ang gintong bato, batong bato, batong lupa, batong ginto at batong tubig. Ang kapangyarihan ng bawat bato ay may mga natatanging katangian, at ang mga nakakakuha nito ay nakakakuha ng kapangyarihan nito. Napasimangot si Mingyu nang marinig ang mga salitang, ayon kay Patriarch Pei, ang limang elementong bato ng Diyos ay limang bato, at bawat bato ay may kanya-kanyang katangian. Gayunpaman, mula sa pananaw ni Han Sanchen, ang apoy at ulan na ito, ang lupa at mga bundok, nanginginig kumbaga. Mukhang hindi kayang kumpleto ng bato. Pero ngayon, isang bato na lang ang hawak ni Han Sanchen. Parang hindi tama. Mapait na ngumiti si Peigo, ang sinabi ko lang ay tumutugma sa regalo ni Han Sanchen, natural, hindi ko ito maabutan. Pero hindi pa ako tapos. Kumunat ang noo ni Mingyu, unfinished. Eksakto. Ngumiti si Peigo at tumingin kay Mingyu, kahit gaano kalakas ang isang solong tao, ano ang dapat niyang gawin? Wala bang Panginoon sa itaas ng Dragon Elder? Hindi nagalit si Mingyu, at pinag-isipang mabuti ang mga salita ni Peigo, ang ibig sabihin ng Pei Patriarch ay lahat ng makapangyarihang general ay may kani-kanyang Panginoon. Ito ang batas ng langit at lupa. Natural, ang mga Diyos ng limang elemento ay mayroon ding mga pinakamataas na Diyos, sino ang makakakontrol sa kanila? Noong ikaw at ako ay mga bata pa, may nagsabi sa iyo na ang isang chopstick ay nasira, ngunit isang bundle ng mga chopstick ay nasira. Ang maputik na puwersa ng limang elemento ay orihinal na isa. Natural, kahit na walang kataas-taasang Diyos na mamuno sa kanila. Ang kanilang pinagmulan ay dapat ding pagsamahin. May bato, na siyang bato ng tadhana na tumutunaw sa kapangyarihan nito.
Ayon sa alamat, ang batong ito ay gawa sa isang espesyal na material, na amoy puso ng kataas-taasang Diyos, at ito ay ipinanganak sa langit at lupa. Sa madaling salita, mahirap ipaliwanag ang lahat ng uri ng mga bagay, ngunit isang bagay ang tiyak na kahit anong sabihin mo, iisa lang ang dulo nito, iyon ay, itong bato ng tadhana, na lubhang kakaiba. Hangga't makuha mo ang batong ito ng tadhana, maaari mong kolektahin ang bato ng limang elemento, at sa wakas ay makumplito ang pag-iisa, pagpaplano, at maging isang tunay na bato ng limang elemento. Sa wakas, naunawaan ni Mingyu, at bahagyang nagulat, ang ibig mong sabihin ay ang batong nasa kamay ni Han Sanchen ngayon ay malamang na ang tinatawag na bato ng tadhana, o ito ba ang tunay na bato ng limang elementong Diyos? Ang bato ng limang elemento ay nakakalat sa buong mundo sa loob ng 10-10,000 taon nang walang anino nito. Dahil ang hitsura ng bato ng limang elemento ay masyadong karaniwan, ang taong madalas na nakakakuha nito ay maaaring hindi maglaro ng pinakamataas na epekto nito, dahil sa katangian nito, numerolohiya at iba pang mga dahilan. Ang sitwasyon ng bato ng limang elemento ay hindi alam kung gusto mong hanapin ang mga ito, karaniwang umaasa ka sa lahat. Sa kasong ito, walang katotohanan na magtipon ng lima sa isang pagkakataon. Kung ang bato ng tadhana ay hindi makakalap ng kapangyarihan ng bato ng limang elemento, bagaman ito ay gumaganap din, ang pagganap nito ay hindi katumbas ng halaga kung gaano kahanga-hanga ang mundo. Kung tutuusin, ang kapangyarihan ng limang elemento ay ang mismong pagsilang at pagunlad ng limang elemento na kailangang-kailangan. Tumango si Mingyu, pero kung magkakasama, iyan ay isang matalas na sandata ng langit at lupa, hindi banggitin ang mayabang, ngunit kahit isang bahagi ng kama ay naging isang Panginoon. Bulong ni Peigo. Ang mga ito, hindi siya nagsinungaling sa lahat, ngunit ang katotohanan. Matagal na hindi nagsalita ulit si Mingyu. Tiningnan niya ang bato sa kamay ni Han Sanchen sa itaas ng kanyang ulo at nanatiling tahimik ng mahabang panahon. Pagkatapos ay umiling siya, may tanong si Mingyu. Kung ang kamay ni Han Sanchen ay talagang limang elementong bato ng Diyos na nakakompleto sa paggising, kung gayon, paano ito kumpara sa palakol ng pangu? Kumpara sa panguaks? Malinaw na hindi inaasahan ni Peigo na magtatanong ng ganoon si Mingyu. Gayunpaman, sa pagmuni-muni, hindi imposibleng sagutin, hindi pa ako nakakita ng dalawang Diyos na lumitaw sa parehong oras. Gayunpaman, kung nais mong ihambing, ayon sa alamat, ang limang elemento na bato ng Diyos ay hindi maihahambing sa panguaks, pabayaan sa parehong araw. Ngunit ang limang elemento na bato ng Diyos ay isa ring congenital na Diyos, at ang kapangyarihan nito ay hindi maaaring maliitin. Kung ang panguaks ay isang perpektong artifact, paano ang limang elementong bato? Tanong ni Mingyu. Peigo halos walang iniisip, kahit 9 na puntos. Nang marinig ni Mingyu ang mga salita, ang buong tao ay hindi napigil ang huminga ng aircon.
Nang makitang mali ang sitwasyon ni Mingyu, medyo nalito si Peigo, "Kuya Shenlang, ano ang problema?" Ang sagot ni Mingyu ay hindi ang kanyang itinanong, at nagpatuloy, kung ang isang tao ay may pangupalakol at limang elemento ng Diyos na bato sa parehong oras, ano ang mangyayari sa taong iyon? Ito ay ganap na imposible. Mahigpit na umiling si Peigo, ang hirap ng palakol ng pango, kung gaano karaming tao sa mundo ang gumugol ng kanilang buhay, at kahit na binayaran ito para sa mga henerasyon, mahirap hanapin ang bakas nito. Ito ay tadhana para sa isang tao upang mahanap ito. Tungkol sa limang elementong bato ng Diyos, sinabi ni Pei na ang limang elementong bato ay nakakalat sa mundo, na mahirap masubaybayan. Bukod dito, may isa pang punto na ang bato ng tadhana ay hindi kailanman lumitaw sa mundo. Sa makatuwid, mas mahirap tipunin ang limang batong nakakalat sa alamat at ang bato ng tadhana, na hindi pa nakarinig ng kahit anong kinaroroonan, kaysa sa palakol ng pango. Kahit na ang huli ay may ilang mga palatandaan sa Jiangho. Kalokohan para sa isang tao na makuha ang palakol ng pango. Kasabay nito, may isa pang tadhana upang tipunin ang limang elemento ng banal na bato. Si Pei ay nakakita ng hindi mabilang na mga henyong wizard, ngunit hindi siya magkakaroon ng ganoong kapalaran. Nang marinig ang determinadong mga salita ni Peigo, ang mood ni Mingyu ay hindi natitinag, at maging siya ay tila mas nag-aalangan. Natatakot ako na hindi alam ni Patriarch Pei. Itong Aaron ay eksaktong taong may pangopalakol. Ano? Agad namang nabigla si Peigo at hindi man lang nakapagsalita saglit, ikaw. Ibig mong sabihin, Han. Si Aaron ay may hawak na palakol na pango. Paano ito posible? Ito ay hindi isang posibilidad, ngunit isang katotohanan. Bulong ni Mingyu, maraming tao sa mundo ang nakakaalam, at kahit na maraming tao ang nakaranas ng kapangyarihan ng panguaks. Hindi lang siya marunong gumamit ng panguaks, kaya hindi niya maibigay ng buong buo ang lakas niya sa ngayon. Bukod pa rito, pinigilan ng ating Panginoon ang palakol ni Pango sa isang lihim na pamamaraan, at hindi na niya ito gaanong ginagamit. Totoo ba iyon? Bulalas ni Peigo. Tumango si Mingyu. Nang makita ang paninindigan ni Mingyu, hindi napigilan ni Peigo na huminga ng malamig. Naturally, hindi niya naisip na ang binatang ito na si Han Sanchen ay dapat magkaroon ng ganoong hari ng mga armas. Ang mga salita ni Xiao Qi sa kanyang utak ay muling lumitaw sa oras na ito. Hindi niya naiwasang lihim na sabihin sa kanyang puso, totoo bang buhay ni Ai Peigo, ngunit sa oras na ito at ngayon, tuluyang nawala sa isip ko. Kung susuriin sa parami ng parami ang katotohanan sa kasalukuyan, parang matanda na talaga ako. Kung makikinig ka sa mga salita ni Xiao Qi, tipunin si Han Sanchen, isipin ang tungkol sa sinaunang palakol ni Han Sanchen, kasama ang mahusay na pag-schedule at pag-utos, ano kaya ang magiging hukbo ng iyong pamilyang Pei?
Ito ay dapat na napakalaki. Sa oras na iyon, ang kapangyarihan ng kanyang pamilyang Pei ay magiging kakilakilabot, at ang kanyang dakilang ambisyon ay nasa harap niya. Ang kanyang pansamantalang nagbagong puso ay halatang nagbago na naman sa oras na ito. Ang ideya ng pagsakop sa Han Sanchen at ang lungsod ay naging mas malakas din sa oras na ito. Gayunpaman, hindi nagtagal ay nagkaroon ng mga bagong tanong si Peigo, dahil tila hindi simple para kay Mingyu na ay sila ang panguaks. Kaya naman, ngumiti si Peigo at sinubukang pagtakpan ang naisip niya, habang nakatingin kay Mingyu, mukhang ordinaryo talaga si Han Sanchen, ngunit sa totoo lang ay kakaiba siya. Kung hindi dahil sa nakatatanda ang magpaliwanag sa sitwasyon, hindi si Pei may naisip ang patayin siya talaga. Hindi, umiling si Mingyu, ang Han Sanchen ay limitado na ngayon sa panguaks na sinabi ni Mingyu, at si Mingyu ay hindi nag-aalala. Gayunpaman, ang mga salita ng Patriarkang Pei ang talagang nagpapaalala kay Mingyu at nagpatakot kay Mingyu. Anong sabi ng matanda? Napasimangot si Peigo, naguguluhan. Walang magawang umiling si Mingyu, sinala ko na ang bato sa kamay ni Han Sanchen ay ang nagising na bato ng tadhana sa iyong bibig, iyon ay ang tunay na limang elementong bato ng Diyos. Ano?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.